Nila sa mga ibang birth certificate ng mga kapatid ni Alice Guo. At yung pagkasal naman nila dun is nineteen eighty-seven kumpara kay Alice na nakalagay na nineteen eighty-two. So ano ba talaga? So kitang-kita mo dito na maraming fabricated o kaya falsified information na nailagay dito sa birth certificate. Idagdag mo pa na late registration ang lahat ng mga birth certificate na to. Apparently, na-file lang to nung mga seventeen or eighteen years old si Alice, kasama ng kanyang mga kapatid. So dahil sa irregularities, sa falsified information, fabricated information, and unverifiable information, kailangan ma-annul itong birth certificate ni Alice Guo. At kung gusto talaga ni Alice patunayan na Filipino siya, kailangan niya ngayon magpakita ng ebidensya na Pilipino ang kanyang nanay, kung totoo nga nag-e-exist tong Amelia Leal Guo. Kaya nagugulat nga ako dito kay Senator Chiz Escudero eh, na nagsasabi na kailangan daw ang burden of proof ay nasa accuser to prove na hindi Filipino citizen itong si Alice Guo. You know, it's so untimely. Kasi dapat sinabi niya yan bago nagpakita ng ebidensya na fabricated, falsified, unverifiable itong birth certificate ni Alice Guo. Pero napakita na nga eh, proven na nga eh. Ano pa bang burden of proof ang sinasabi ni Chiz Escudero na magpapatunay na hindi Filipino itong si Alice Guo? Hindi ko na talaga alam eh. I mean, am I missing something here?